Wala pa rin gaganapin na barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa isang barangay sa Guimaras Island ngayong taon. Batay sa data ng Commission on Elections o COMELEC Region 6, hindi nagdaos ng anim na eleksyon at magpipitong taon na ngayong Oktubre sa barangay Inampulugan sa Sibunag, Guimaras. Sinabi ni Attorney Dennis Ausan, Director ng COMELEC 6, na sa kanyang natatandaan, ang Inampulugan, ang pinakamalaking island barangay sa Sibunag, ay hindi kailanman lumahok sa barangay election mula nang likhain ang munisipyo noong February 20, 1995 sa bisa ng Republic Act No. 7896. Mula noong Agosto 28 hanggang Setyembre 2, walang sinuman mula sa 207 rehistradong botante na binubuo ng 162 para sa barangay at 45 para sa SK ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy. Bumoboto lamang ang mga residente tuwing national at midterm elections tulad noong May 2022 kung saan mataas rin ang kanilang voting turnout. Sa tingin ni Ausan, walang interes ang mga residente at naniniwala silang hindi nila kailangan ng mga opisyal sa barangay. Ang Inampulugan ay may malawak na lupain para sa pagsasaka at marami ang umaasa sa pangingisda bilang kanilang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Mayroon lamang silang maliit na motor bangkas bilang paraan ng transportasyon patungo sa mainland ng Sibunag, Guimaras, kung saan ang biyahe ay tumatagal ng humigit kumulang 45 minutes hanggang isang oras. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Maggie Maleriado, Tatak RMN.